Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. So update lang tayo today, uh, bali guys sa ating uh, kwarto sa baba. So okay na to mga master, bali uh, na final coating na. Ayan, so tinapos na kanina nilang ano, pinturuhan ni na Utoy at saka ni na Foreman. Ayan, so kinating na yung ating mga sa kisame. So kailangan ano yan, uh, walang sasahid na pintura sa ating kisame. Ayan, so okay na to mga master, bali gagawin na lang dito, isa lilinisin na lang ito. So dito na muna uh, ano si Amben, gawa ng uh, nahihirapan daw siyang umakyat sa taas. Ayan. So siya yung uh, bantay dito sa baba natin. Okay. Then sa baba mga master, bali uh, nilagyan na muna ni Foreman ng ano, ng uh, kahoy yung ating ano, hagdanan. Ayan, yung madre kasi uh, nahihirapan tayong ano umakyat sa taas, so wala tayong akyatan. Ayan. So temporary lang naman yan mga master, so okay na to. Ayan, ayan ano na lang. Uh, ipupull wave, then uh, pipinturahan na ng uh, primer, then kasa na ng ating step dito. Then, then dito naman mga master sa labas. Ayan, so continuation lang tayo ng uh, pagta-tiles mga master. Ayan, so medyo nahirapan tayo sa part dito. So yung mga cuttings ng ano to. Ayan, para sa clean out natin. Ayan, so ito na lang yung kakabitan natin, dalawa. And then uh, starting na tayo ng mga siruho. Then yung step dito. So ito yung meron din tong uh, tiles, yan mga master. Then yung uh, siding nito paikot. Okay, so yun lang muna. Bali update ko lang kayo guys. So thank you po.